Nagkuha ng sampay kasi sinampay.
Da
Ay.
Hmm. Oh, kayo na naman. Pilay na naman kayo.
Pilay na naman ako.
Kumuha ka ng sampay, nadulas ako.
<laughs> Tayo.
Kailan yan nadulas?
Ngayon lang, kanina nga mga four.
Nako, eh talagang ano yan. Talagang masasakit, masasaktan kayo. Saan ang tumama sa inyo?
Ito lang, ito, ito lang, oo.
Tapilok?
Pa, padulas sa pag ano, napaupo ako.
Wala kayong bandage sa dala?
Nasa bahay, kuha ka na. Meron doon sa may ano, malayo.
Okay lang, mabandage. Hindi, mamamaga. Upo muna kayo. Tulad yan. Yan ganyan, natapilok siya ngayon. Kanina lang alas kwatro, isang oras pala nakakalipas. Pag gising nyo bukas ng umaga, pangkaraniwan na yan, mamamaga na yan. Kahit hindi ko galawin yan or galawin ko yan, mamamaga pa rin yan. Bakit? Siyempre dapat yan, yung pagkatapilok, may maghahatak agad para less na yung damage. Once na namata-, tumatagal, nai-stress yung mga ligaments. Siyempre, no-overstretch sila. No-overstretch. Magre-retaliate yung pamamaga niyan. Habang tumatagal, lalong nai-stress.
Kumuha ka sa bahay, may ano.
Tapos yun nga, pag, na, pag nahatak ko na yan, mas bibilis na yun. Yun ang advantage natin. Mas bibilis na yung paggagaling. Okay? Sige, higa ka rito. Higa ka. Ito dati, pilay na to eh.
Pilay, oo. Pilay.
Puro tukod na to.
Gumaling na.
Nakadalawang ano na sa akin to eh. Na. O taon na nga ata eh.
Taon.
Tao na, tao na.
Taon na. Mas mabilis na tayo kasi mapilay pag umiidad tayo. Tandaan nyo.
Mm.
Kaya nga eh.
Malutong na yung ano natin.
O, dahan lang. Mm. Mag-ingat kasi, malako na eh.
Huwag niyong titigasan. Huwag niyong, huwag niyong lalabanan.
Relax na lang po, relax.
Huwag niyong lalabanan.
Oo, sige.
Huwag niyong labanan. Huwag niyong labanan. O, tignan niyo, nakatigas yung mukha. Malala, yan. Malalaman ko kasi yung pag, pag nilalabanan niyo, yung mga daliri niyo sa kuko, nag-aangatan eh.
Mm.
Siyempre, alam kong nakatigas. Malalamdaman ko. Lambutan niyo lang. Ibigay niyo lang yung paa niyo.
Relax lang.
Lambutan niyo lang. Yan. Hu-, huwag niyo labanan kasi hindi mahahatak to. Mapupunta lang lahat sa singit to.
Relax mo lang, relax.
Parang ganyan lang yan.
Ayun, katulad.
Oh. Nakalambo yan, oh. Nakalambo yan, oh. Yan, pwede.
Ah, ah.
Pero pag nalalaman, tignan mo, magkaiba yung tsura nila.
<laughs> Oo nga.
Kasi, hmm, nakatigas, no? Oh. Yan, kailangan relax lang po.
Relax lang po, relax.
Para makapasok agad nyo, Jason. Para hindi na natin dodoble-doblehin. Tumitigas eh. Sige lang, relax lang po ako. Huwag niyong titigasan kasi nga ma-, ma-, mababago yung ano.
Huwag mo tigasan daw.
Opo. Yan, last na to ha. Oh, relax lang ha. <laughs> Tigil.
Init.
Ito, gina, nanggigigil eh.
Huwag niyo po abangan.
Huwag kayong kabahan. Wala, hindi to masakit.
Hindi po masakit, hindi po masakit yan.
Yan.
Yun, tapos na.
Hmm, yun lang oh. Tapos na kailangan lang, gugulatin na. Hmm. Pagka kasi nilalabanan nyo, hindi, hindi mahahatak ng maayos yan, hindi lalagutok yan. Eh pag lumagutok yan, tapos na kagad ang laban. Pero mag-expect na kayo ha. Lumipas na eh. Mag-expect na kayo bukas, maga pa rin to, pero mas bearable na siya.
Isang linggo lang to. Ayan. Kailangan may bandage pa kayo. Saan yung bandage ito para? Ah.
May bandage sa bahay, ang daming bandage dun.
Pagka ganito, kunyari may, may mga extra bandage kayo sa bahay nyo. Dalhin nyo na kasi minsan nauubusan kami rito. Ang dami ko nang pinamigay na bandage. Punong-puno yan dati.
Pagka ano, bibigyan kita, ang dami dun ginamit ng anak ko eh. Hindi naman na ano, nagamit yung iba. Dadalhin ko dito. Padala ko sa kuya mo ha.
Mm.
Naka ano pa yun, naka-plastic pa.
O yun, sige, malaking ma... Kasi yan, pinamimigay lang namin yan.
Oo, oo.
Hindi yan namin binibenta.
Mm.
Minsan nga, sakripisyo.
Padala ko sa kuya mo.
Sakripisyo.
Ha? Padala ko.
Mm.
Sa hapon kasi may pasok siya sa barangay bukas eh.
Binibigay. Mm.
Sa hapon na lang, ano?
Para maraming, kung marami yun, maraming matutulungan yun.
Oo, sige. Meron doon. Yung ginamit ni Harrison.
Kahit yung malalaki, ginagawa na, hinahati namin.
Mm.
Mm.
Huwag yung tigasan. Yan. Massage na lang to, hindi na to masakit.
<laughs>
Nanggigigil na, pupunta sa...
Masakit pa?
Eh, siyempre.
Hindi na yan.
Ito.
Ano pa yun eh.
O, sige, testing.
Ano pa yun eh. <laughs> Tawag doon yung kumbaga eh.
Mm, ito, yung yung gina- yung yung pilay niya dati, wala na, bumalik na
Nalamig.
Wala na.
dati, oh. Yung
Eh, sino bang naghilot niyan?
Ikaw.
Oo, oh, pala eh. O, sige, testing tayo.
Mm. Ay, nako.
May pain yan, pero konti na lang yan. Kayang-kaya nyo na yan. Ayan.
Ito pa.
Oo.
Kanina nga naiya apa ko ayun eh.
Oo, oo, nga. Oo.
Anong yun?
Ano ngayon? Pwede na step mo, step.
Pwede ko nang ilakad ng konti. Uy, kanya lang ano pa rin.
Hindi, ganyan talaga yun.
Meron pa rin.
Oo, okay. Talaga mamamagayan, pero isang linggo lang, wash out na yan.
Mm. At
Dapat nga may bandage kayo para mabilis eh. Bandagean nyo
Sabi siya kukuha
ah,
mamaya ron.
kami.
pag pag nasa bahay, babalik
Sa bahay na lang.
Sige, oo.
Oo.
Okay?
Ano?
Padala ko na lang sa kuya mo yung ano ha, yung bandage.
Oo, iabot ko lang dito.
Iaabot na lang.
<laughs> Oh, hindi ko okay, okay, okay mo.
<laughs> Thank you.
Sige po.
Oh, thank you, ah. Magkapit bahay na tayo sa Kaong eh.
Oo.
Oo.
Matagal pang matapos, ang dami pang gagastos.
Matag ah?